Nasa third floor tayo guys, no? Continue sa aking video kanina. Mga ano dito, mga... Hindi ko alam guys kung ano mga ano. Pilipino ako pero hindi ko masyadong kabisado yung mga kaninunuan. Ayan guys, oh. Marami siyang mga mga tribo. Ang da-, ang dami yung mga tribo guys. Ilang tribo ba yan guys? Oh. Oh. Oh, di ba? Ah, may Mandaya, Maranao. Ang ganda. Ano to guys? Yung mga sinauna, di ba? Yan ang iniinom. Yung mga syuktong, yung mga egg, yung mga, anong tawag yung tabako na yan? Yung para sa Bisaya, crispy. Tapos gagamit tayo ng mga itak. Ngayon, mga high-tech na kasi. Eh, iyan ngayon. Yung mga native product ng Philippines. Oh. Diba guys? Oh. Medyo madilim yung camera natin kasi bawal, ano, bawal gumamit ng flash. Hindi daw pwedeng, ano, gamitan ng flash. So, siguro something na makakadisturbo, di ba? Ang mahal niyan bilhin dito. Ayan, mga Davao product yan, mga native product ng ang Philippines. Yan. Alam mo guys, hindi ako marunong mag-ano ha. Hindi ako marunong talaga maghingi ako ng sorry. Hindi ako marunong talaga mag-explain kung ano to. Basta pinapakita ko lang yung mga na, naka ano dito sa museum. Kasi may mga pangalan yan lahat oh. Mga basket, mga toto, food cover, ayan oh. Oh, di ba? Kaya guys, nasa Davao City, Davao City Museum, sa People's Park po ito guys. Pwede kayong pumunta dito at mamasyal. Mm. Yan. Ayan po, oh, mga damit pangkasuotan noong panahon ng mga kaninunuan namin.
Dapat na na tunday ada tag number.
Hindi namin pala. Ito po ay mga kasuotan ng mga kultura pala, kultura. Pasensya na, hindi talaga marunong mag-explain ng mga about kultura kaya bobo man ako nito eh. Bobo ako dito eh. Hindi ako absent yata ako dito pag-explain eh. Ayan. Yan, mga kasuotan ng mga noon, noong unang, sinaunang panahon. Ayan. Yan guys. Oh. Ayan. Ayan guys, pinapakita ko lang pero hindi ko maintindihan yan. May mga water container, mga tray, ayan. Mga iba-iba't klaseng mga Ano ng ating yan. Ayan, oh. Ewan ko lang kung meron pang natitira mga ganito sa ating kaninunuan. Ayan. Ayan, di ko nga alam kung ano yan guys, oh. Agong. Saan ba yung agong dito? Yun, agong. Hindi ko alam. Ito, alam ko to guys. Sharkuda. May mga explanation sa sa baba guys para malaman natin. May mga explanation sa sa baba pero hindi ko na siya uh, isa-isahin. Maubos yung storage ng phone ko. Phone ko imumurahin laang. Ayan. Wow! Ang ganda naman. Kung hindi ako pumunta dito guys, hindi ko makikita yung mga iba't ibang klaseng mga mga itak sa noong panahon. Ayan. Dito tayo guys. Oh, ayan. Ayan. Oh, dito yung parang tutunog siya, no? Pag ibebel mo siya. Ayan. Meron pa dito guys. Ayan. Pull out for conservation. Please bear with us. Ayan. Anong tawag dyan?